Habang lumilipas ang araw ay lalong lumalala ang sakit nga nitong si Minda. Naroon na nga't papalit-palit ito ng caregiver dahil wala nga nagtatagal. Nagiging mas lalong iritable ito at lalong sumasakit ang ulo. Kaya naman nahihirapan na nga sila. Maging itong si Robert ay litong-lito na sa kung ano ang kanyang gagawin. Pilitin siyang ipinalalayo ng kanyang asawa. Hanggang sa makarating na nga kay Betsy ang tunay na kalagayan ng mga magulang nga nitong si Jenna. Kaya naman pagkakataon niya habang wala si Jenna at itong si Gerald, sasamantalahin niya dahil naisip nito na ito na ang pinaka the best na paraan para makapagsimula na siyang makaganti dito kay Gina. Papasukin niya ang loob ng bahay nga nitong si Gina. Dito ay para mag-volunteer, mag-apply bilang caregiver. Ngunit nagdalawang isip nga itong si Robert dahil nakailang caregiver na nga siya, hindi niya akalain na kakayanin nga ni Betsy ang pagsubok na gagawin niya dahil nung mga time na nag-a-apply siya ay sinusumpong nga ito ng matinding sakit ng ulo itong si Minda. Ngunit nagulat ang lahat dahil napakalma ni Betsy itong si Aling Minda. Kaya naman, napahanga nga itong si Robert at agad kinuha na nga siya na maging caregiver ng kanyang asawa. Alam niya kasi na napakahirap maghanap ng caregiver na talagang may kakayahan dahil hindi ito makatiis sa kalagayan at sa sitwasyon ng kanyang asawa kung saan napakahirap nga nitong alagaan. Iritable ito at laging nagwawala tuwing sinusumpong ng sakit na ulo. Ito na nga ang kinakatakutan nga nitong si Jenna, ang pumasok sa loob ng kanyang pamilya itong si Betsy. Alam niya kasi na hindi siya mapapatawad ng kanyang dating best friend na si Betsy. Malamang ay gagamitin ni Betsy ang uh, kakayahan niya para sa ganon ay uh, tuluyan niyang makuha nga itong si Robert. Alam niyang may taning na ang ina nga nitong si, itong si Jenna. Kaya naman sa pagkakataong yun, gagawin niya ang lahat para lamang makuha ang tiwala nga nitong si Robert. Hindi nga madali ang kanilang pinagdaraanan. Lalong tumatagal, lalong papalapit ng papalapit ang paglisan nga ni Minda. Ngunit lalo silang nahihirapan. Dumating na nga sa punto na halos ayaw at gusto nang mag-give up nga ng kanyang asawang si Robert. Ngunit dahil naroon nga itong si Betsy, iko-comfort naman niya ito at sasabihin na iiyak niya sa kanya ang lahat hanggang sa tuluyan na ngang mahulog ang loob nga ni Robert. Hanggang sa dumating na nga ang araw na talagang mapapaluha ang lahat ng pamilya nga nitong si Jenna dahil tuluyan na ngang bumigay ang katawan ni Minda at tuluyan na ngang lilisanin ng mundo. Hindi madali sa pamilyang ito. Kasabay naman ng pagkawala ni Minda ay ang araw din ng kapanganakan ng nitong si Jenna.
Hindi na masisilayan ni Minda ang kanyang magiging unang apo kay Jenna. Walang kaalam-alam si Jenna sa nangyayari sa kanyang mga magulang. Wala din siyang kaalam-alam na pinasok na nga ni Betsy ang buhay niya ulit. At dito ay mahihirapan siya, lalong-lalo na at si Betsy nga ang naging sandalan ni Robert para tuluyang makalimutan nga ang kanyang inang si Minda.
Lalong-lalo na.
At nagbilin ito bago pa man ito pumanaw na sana nga raw ay makapag-asawa pagmuli ang kanyang asawa dahil gusto nito na magagawa ni Robert ang mga bagay na hindi niya nagawa dahil sa siya ay lumisan na.